Pero dito, oh, ano na, ano na, okay ng ano ko, naibalik na yung pagbagsak, ibalik na yung pagbagsak.
Ayun, ano ramdaman mo dito? Ano? Ano? Magandang uh, gabi sa inyong lahat, uh, mga kababayan ko. Magandang uh, umaga, uh, kung saan man kayong lupalop naroroon. Dito tayo ngayon kay Nanay Me, uh, Marilou Perales. Uh, siya po ay uh, se, uh, fifty-seven years old na. Uh, siya po ay uh, two years na na, na stroke uh, dahil na comatose siya ng isang buwan. Uh, isang buwan siya sa I C U na, na natili. At uh, yun nga, ah, nawalan siya ng malay. Ang pagkaalala niya, ha, noong uh, umpisa bago siya na-stroke ay nagsasamba muna sila.
Sumpa.
Zumba, ha, nagsusumba, sayaw, sayaw, todo sayaw, todo kiay, kiay. Ah, todo ano, parang wala nang bukas. Ay, ngayon, pag, uh, pagkatapos sa Zumba ay kainan, ah, masasarap na mga pagkain. Uh, nakalimutan niya na mayroon pala siyang high blood. So, umatake yung high blood niya, ang blood, uh, yung pressure niya ay tumaas. Uh, yun po yung sanhi sa pagputok ng uh, ugat niya sa utak at uh, naoperahan nga siya dito sa ulo. Uh, naoperahan si uh, nanay. At uh, nay, ano po masasabi mo kay T V Bisaya number one, nay?
Legit na legit po.
Ah, legit na legit. Eh, na, nay, ito po ay walang bayad, ha?
Magpa, mag, Opo.
Uh, walang bayad, wala kang ilalabas na pera.
Opo.
Hangad ko po ay uh, makatulong sa mga. Ano yung sinabi mo, nay?
Ah, legit na legit, magpa-therapy na kayo, yung mga stroke dyan.
Mm.
Huwag kayong maniwala sa mga sabihin-sabing hindi ano. Hayaan nyo lang.
Oo.
Basta, importanteng magpa-therapy tayo para tayo gumaling, bumalik sa dating, dati nating gawain.
Opo.
Yun lang po.
Mm, ay, ang, ang mahalaga na blood circulation at magalaw-galaw yung mga kasukasuhan.
Opo. Opo. Mm-mm.
Naniniwala ka ba doon?
Opo.
Yun yung uh, mahalaga. Uh, hinay-hinay lang ah, hanggat sa marating yung tamang level ng process. Ah, kasi yung ano na, hindi naman hilutin ka, ura-urada kang gagaling, no?
Mm.
Uh.
Pero dito, oh, ano na, ano na, okay ng ano ko, naibalik na yung pagbagsak.
Ayun, ano ramdaman mo dito? Ano, ah, yun yung ano man ay, uh, na naramdaman mong pagbabago.
Mm-mm.
Ah, maraming salamat po.
The ocean is dry.
Mm.
There's no stars in the sky, and the sparrow Can fly if that isn't
Okay, Nay. Thank you very much.
the heavens of me. There's no feeling like this. If that isn't love.
Na naramdaman sa paa mo?
Yung ngalay po.
Nung dati, Nay, wala kang naramdaman?
Hmm? Wala po.
Ha?
Mm. Ngayon, oh, tingnan mo, oh, parang pato na. Mm. Pati yung sakit kanina, kuya, na inano mo yung mga daliri ko, wala, hindi ko naramdaman. Pero ngayon, oh, kanina, di ba?
Oo.
Tagkangit-ngit. <laughs> Tagkangit-ngit yung mukha ko.
<laughs> Oo.
O pag hinihilot mo.
Oo, Nay, anong masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Number one, okay. Oh, number one na ano talaga. Magpaano na kayo, magpa-therapy na kayo kay Bisaya one. Legit na legit to. Number one. Okay lang ang ano. Walang bayad. Libre to. Okay na okay.
Nay, maraming salamat po sa iyong pagtitiwala kay T V Bisaya number one, ha?
Okay po. Opo.
Ay, thank you very much.
Okay po.
Uh, hangad ko po ah, mga uh, mga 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 kababayan ko, ha? Uh, patunay po na wala talagang bayad ang serbisyo ni T V Bisaya number one. Ay, si nanay na ang uh, nagpapatunay na wala talagang bayad, wala kang ilalabas na pera. Hangad ko po ay makatulong lang sa inyo mga kababayan ko, ha. For free only, chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. T V Bisaya one. Maraming salamat po mga kababayan ko. Ano, Nay, maraming salamat po.
Malamat na.
Uh,
Therapy na kayo. Legit po to. Mga ka-stroke dyan, magpa-therapy na kayo kay Bisaya one. Legit na legit. Walang ano, walang bayad ha. Walang bayad kasi ako wala naman ako pagbayad kay ang trabaho ng asawa ko. Wala talaga. Kaya magpa-therapy na kayo. Maganda to. Para tayo makalakad ulit, no? Pagkaayos ng galaw. Na. Salamat.
thank you, thank you, Nay.
Salamat po.
Nay, kamusta naman yung uh, shoulder mo, Nay, after na, na hilot ni T V Bisaya number one? Ma
Legit talaga.
legit talaga si T V Bisaya number one.
Mm-mm. Kaya mag, magpa-therapy na kayo para tayo makalabas na.
Oo, oh, makalabas na ng bahay.
Oo. Namimiss ko na yung labas.